Hello mga ka-farmers! Ngayon mga ka-farmers, dahil itong mga white leghorn natin ay nangingitlog na, kaya naman meron na tayong mga nakolektang itlog. So ngayon, itong mga itlog dito mga ka-farmers na nakolekta ko, yun ay incubate muna natin. Pag check natin na kapag meron ng mga similya, pero itong rooster nakita ko itong sumampa sa mga babae, so mataas ang chance na mga fertile na yung mga iniitlog nito. So meron akong nakolekta, uh, ipalalagay muna natin ito sa incubator, at kapag uh, okay na yung merong similya yung uh, mga itlog nila after nine or ten days, ay yung mga itlog nito sa susunod, tsaka natin i-release. So ito yung mga itlog nila mga ka-farmers. So ito na yung mga itlog mga ka-farmers na nakolekta natin for siguro mga five to six days na ngayon. So ito ay thirty-one pieces yung kabuuan nito. So may nadagdag ngayong araw na siguro sampu yata yung mga itlog na yun or siyam yung nadagdag. So ito, magaganda yung mga itlog, quality ng eggshell, napakaganda. So i-incubate muna natin, although merong mga maliliit pero kayang-kaya yan mga ka-farmers. Ito, mga malalaking itlog yung nakuha natin. Yung makikita nyo yung linagyan ko ng marking mga ka-farmers ng W slash thirteen. So meaning ng W is white leghorn at saka yung thirteen, yan yung date na mapipisa itong mga itlog na ito. So July thirteen, expected itong mapipisa. So hopefully maraming uh, mapipisa nitong mga uh, itlog ng ating mga white leghorn. So kapag napisa ito, pwede natin itong panggamitin din na breeders, ipang-cross dun sa mga bago nating mga roosters na na-avail din. So yan mga ka-farmers, merong maliliit, hindi natin maiwasan dahil nagsisimulang umitlog ulit yung mga inahin natin, kaya merong mga maliliit. At saka yung pagpapakain natin sa kanila ay tamang-tama lang, hindi uh, marami, kun, at katamtaman lang yung bigay nating patuka. So ayaw nating tumaba ng masyado yung mga white leghorn natin para consistent silang mangitlog. So yun ang kailangan din nila ng proper diet. Diet din mga ka-farmers. So ito, ang ginamit kong pang marking ay lapis lang. So hindi tayo pwedeng gumamit ng pentel pen dahil uh, meron yung chemical. So ito lang ang ginagamit natin na pang guhit dyan sa itlog marking para paglagay natin sa incubator ay malalaman natin kung kailan mapipisa, kailan tayo magkakandol. So yun yung mga basihan natin. Alright? So ngayon naman mga ka-farmers, itong mga itlog na ito ay i-transfer natin dito sa uh, egg tray. Itong egg tray na ito ay doon natin nilalagay sa incubator. Ang capacity naman ng egg tray na uh, pinagtransferan natin ng mga itlog ay sixty. So yung mga itlog natin is thirty-one. So kasyang-kasya sa egg tray na nilagay natin dito. So ito, uh, kailangan natin ilagay din dito dahil uh, yung egg tray natin ay para lang dyan sa paglalagyan dito sa labas. Iba naman yung egg tray sa loob ng incubator. So hopefully ito ay maganda yung magiging quality ng similya ng ating white leghorn. Yung mga nakaraang na white leghorn ko ay super ganda talaga ng fertility. Kaso namatay na yung rooster na uh, leghorn natin na original. So ito naman, ilalagay natin itong mga itlog dito sa incubator. Mapapansin nyo, merong previous na mga itlog. So yung mga itlog na yan ay pina-incubate lang dito sa atin at hindi yan sariling itlog natin. So yung itlog na mga puti, yan lang yung una nating ilalagay muna dito sa incubator para papisain. So yung mga pina-incubate natin ay paunti-unti lang, pero ayos na rin yan dahil merong nagpa-incubate. At merong napisa na nga mga ka-farmers itong isang sisiw. Sa tatlong twenty-one eggs ito, pero ang fertile lang is yung tatlo na itlog. At yung napisa naman is isa lang. So ang baba ng, mababa talaga yung fertility ng nagpa-incubate dahil galing pa daw Cebu yung itlog na binigay. So malayo yung biyahe kaya nagkaganon yung mga itlog nila. Alright? So ito mga ka-farmers, sa mga uh, gustong bumili ng ating fertile eggs, antay-antay muna tayo dahil uh, mag-iipon muna ako, tapos uh, eh, itong mga susunod na batch na ng makukolekta ko ay uh, ito na yung pwede nating i-share sa inyo. So siguro bukas maglalagay na ako ng paitlogan nila para hindi madumi yung mga itlog at uh, yung mga itlog nila ay talagang malinis bago natin ma-ship. So kailangan din mga ka-farmers na at least uh, kapag five days na collection ng mga itlog, so yun yung maximum natin para ma-ship pa yan. So dadaan pa yan ng mga three days sa uh, shipping. So kaya pagdating sa inyo, pwede na ma-incubate talaga. So antay-antay lang muna mga ka-farmers at uh, isa-isahin natin yung mga nag-order ng mga fertile eggs at yung gustong kumuha nito. So pasi-ship natin, uh, hopefully ma-ship lahat nationwide. So abang-abang lang muna. So hopefully makapag-produce tayo ng magandang mga fertile eggs para sa inyo. Alright? So yun lamang mga ka-farmers. So kung mag-inquire kayo or gusto nyong bumili or mag-inquire, pwede kayong mag-comment dito or message nyo ko sa F B page ko na Arvin Partosa Banua. So dun lang kayo pwedeng mag-inquire mga ka-farmers dahil dito uh, mahihirapan tayong mag-exchange uh, ng mga messages. So yun lamang mga ka-farmers. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli, happy farming! Woo!